Oh, eh, ba't hindi mo pa kasi gawan?
Ginawan ko na siya!
Ay!
Boy!
Ay!
Boy! Bali ang pangalan ng page mo, boy. B-Boy version two!
Uy, pabes naman! Huwag mo namang...
Te, di ako mangangako ng ganyan.
Boy, huwag kang mag-ina-inarte dyan. Sinabihan na kita, di ba?
Sabi mo lang naman gagawa mo ako ng ano, pero...
Ginawa na nga kita. Huwag ka na mag-iiyak, ha.
Eh, pero bakit, ano sabi mo?
Boy, oh.
Oo nga, ba't di?
Hoy! Hoy! Bes!
Te, baka mag-change, ano na ako, sports na ako, volleyball na.
Bes! Yun na yung ano mo!
So, what's up sa inyo mga chong, no? Magandang magandang uh, tanghali sa inyong lahat. Bali, gumawa nga pala ako ng page dito ni B-Boy, as I promise. No, mga chong, ayan, ginagawa na natin siya ng page. B-Boy two, please, pakipollow po ako, ha. Ayan. Create a page. Please, mga chong, pakipollow po ako kay B-Boy. At syempre, meron din ako regalo sa kanyang sapatos. Ayan. Order natin to. Makikita ninyo, ayan, bagong-bago yan. Para kay B-Boy to, mga chong, kasi wala siyang sapatos eh. Nangihiram lang siya kapag ano, kapag nagba-basketball. Teka nga lang. Oy, may nagdo-doorbell, hindi nyo ba naririnig? May nagdo-doorbell. Wala bang tao? Oh! Dito ka na naman.
Sabi mo, ano nangako ka sa akin eh.
Oo, tara, tara, pasok ka muna dito, boy, tara. Ay, ito mga siya, mga chong.
Ingat ako ha.
Okay, may lo, hiling eh.
Ba't nandito? Ba't nandito ka, Bes?
But,
Hindi na nga kasi Chong sa akin eh.
Chi, kasi di ba nadilitan siya ng page?
Ay, oo nga pala. Oh, eh, ba't hindi mo pa kasi gawan?
Ginawan ko na siya! Boy! Boy! Bali ang pangalan ng page mo, boy. B-Boy version two!
Uy, pabes naman! Oh.
Kaya dapat, mga chong ha, please, pakipollow nyo nga pala si B-Boy version two. Nasa pin comment section yung link niya. Pakipollow ako at kapag umabot agad to ng twenty thousand mga chong, magiging B-Boy na talaga to. Wala nang B-Boy, no?
Te, di ako mangangako ng
Hoy, huwag mo namang...
Boy, huwag kang mag-ina-inarte dyan.
ganyan.
Sinabihan na kita, di ba?
Sabi mo lang naman gagawa mo ako ng ano, pero...
Ginawa na nga kita. Huwag ka na mag-iiyak, ha.
Eh, pero bakit, ano sabi mo, bibiboy na, te, di ako mangangako ba?
Uy, Butchik, ikaw nga.
Ikaw naman, huwag mo naman manduhan. Eh, kita mo yun na yung ano niya eh. Ikaw naman masyado ka.
Bakit? Hindi ka ba pwedeng mag-change gender?
Hoy, huwag mo na anuin.
Te, already changed.
Hoy!
Already changed. Chick, hawakan mo nga to.
Oh, oh, bilisan mo, oh.
Ibibigay ako dyan kay B-Boy eh. Boy, nakita kasi kitang nagbabasketball. Panay ang hiram mo ng sapatos. Binilaan kita ng gloves.
Nagbabasketball? Yo!
Hintayin mo.
Hoy!
Hintayin mo.
Ano ba yan?
Bakit? Bes, bes gusto mo.
Nag, te, gusto talaga nila naglalaro pa rin ako ng basketball.
Bes, bakit hindi daw makeup kit?
Boy, oh.
Oo nga, ba't di?
Hoy! Hoy! Bes!
Te, baka mag-change, ano na ako, sports na ako, volleyball na.
Bes! Yun na yung ano mo.
Tignan mo, sa iyan, loko-loko.
Ay, pang volleyball mo, bes!
Uy, grabe!
Ah!
Ay! Bes! Pang volleyball na
Yeah, boy! Bali, ano kaya yan? Para ma-appreciate mo na andito lang kaming mga kaibigan mo para sa'yo. Kahit na anong mangyari, kahit na madilit na nga ng page, tutulungan na tutulungan ka pa rin namin. Pamilya mo kami dito, ha.
Maraming maraming salamat, Chong. Pwede ba kita yakapin?
Kahit, oo ba? Ano problema?
Uy!
Mga chong, chick, sabihin mo ha, pa-follow yung page ni B-Boy, ha.
<laughs> Guys, i-follow nyo yung bagong page ni Sir Biboy!
B-Boy version two! Paano mga chong?
Chong, maraming maraming salamat, ah.
Matik yan. Love you, boy, ha. Love you. Laban lang, ha.
Uy!
Laban lang. Laban lang. So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!